Hi guys! For today's video, samahan nyo kami maglibot sa Tarlac at sa Pangasinan. So maaga nga kami umalis dito sa Bataan, more or less siguro 8 to 9 a.m. talaga dapat ang biyahe namin. Eh since nag-UV na nga kami para diretso Dau, Pampanga, eh 10 a.m. na nga kami nakaalis. Pagdating namin sa Dau, Pampanga, eh sumakay naman kami ng bus papuntang biyaheng Capas, Tarlac. Actually, bigla lang talaga tong gala namin na to ni Ate Val at ni Ate Olivia. Since medyo matagal na rin nung huli ako nakapunta dito sa Capas, Tarlac at nabisita ko ang aking kaibigan na si Beshwa. Pagdating nga namin ng Capas, Tarlac ay kumain agad kami ng lunch dahil nga na-late na kami ng dating. At eto na nga, 3 to or 4 p.m. na to, napapunta na kami naman ng Pangasinan. Diretso na kami. O, ayan si Beshwa at ang aming mga kasama, di ba? More or less, 4 hours ang babiyahin namin from Capas, Tarlac to Pangasinan. Kaya lang nga, medyo na-traffic talaga kami. Kaya naman nag-stop over muna kami sa isang, hindi ko alam kung ano yan. Nagkape-kape muna kami, pampawala ng antok. Ay dahil nga napaka-traffic, kaya talagang na-late na kami ng dating sa Pangasinan. Dumating na kami ng 9 p.m. na yata ito. O, gabi na. Dito sa San Fabian, Pangasinan nga pala ang pinuntahan namin. Actually, pangalawang beses ko nang napunta rito. At in fairness ngayon, mas luminis ang dati kasi nawala yung mga cottage-cottage sa gilid-gilid. Kaya naman mas maganda siyang tingnan. Eh di umaga na nga na kami nakalibot dito dahil nung gabi wala na, ano pa bang makikita natin dito kundi dilim na lahat. Kaya natulog na lang kami, tapos pagising doon na kami nagligo-ligo. Wala rin kami contact dito o reservation. Basta pumunta na lang kayo dito at marami naman dito mga pagpipilian na kwarto sa murang halaga lamang. At ayan na nga, naligo-ligo kami. Tampisaw lang dahil nga alas 11 na ng umaga yan, ang init-init na tirik na tirik na ang araw. Kaya naman naligo lang kami ng very very light bago kami bumalik ng Capas, Tarlac. Actually, hindi naman talaga ligo ang ginawa namin kundi lusong lang at picture. Pagkayari nga ng tampisaw at picturan ay nagready na rin kami pauwi at pabalik ng Capas, Tarlac. Magta 12 p.m. na nga kami umalis kami ng San Fabian, Pangasinan. Eh, since andito na rin tayo sa Pangasinan, eh dumaan na rin kami dito sa Manaoag Church. Pangalawang beses ko na nga ito napunta dito sa Manaoag, pero ito pa lang yung first time ko na mapapasok ko yung loob mismo ng Manaoag Church. Grabe, ang daming tao pala palagi rito at talagang yung devotion nila, mararamdaman mo talaga, talagang dinadayo siya. Kanina nga pagbaba namin, inalok na agad kami ng kandila, kaya naman binili na namin, tapos itinulos namin dito at pinagdasal na namin yung aming mga kapitbahay na chismos at marites, walang magawa kundi pakialaman ang buhay ng may buhay. Charing. At eto na nga, pumasok na tayo sa Manaoag Church at grabe, ang ganda-ganda. Nakakilabot sa loob, grabe, parang feeling ko masusunog ako. Charing. Pagtapos nga namin ay diretso na kami sa biyahe at papuntang Tarlac. Nadaanan nga namin itong Belenismo dito sa Tarlac na taon-taon ginagawa at pa-contest pala ito dito sa iba't ibang bayan dito sa Tarlac. Kaya naman huminto na agad kami dahil nga natanaw na namin ay ang kulay, ang ganda, grabe, at ang dami-daming tao dito. Tapos pwede ka pa umakyat doon, up, up and away. Kaya lang medyo nakakatakot nga kasi nga medyo maalog at ang dami kasing tao. Grabe, nakakatuwa ang aga ng Christmas lighting nila dito sa Tarlac. Paskong Pasko na talaga. Kaya naman di ko na sinayang pagkakataon dahil nga minsan lang naman to, di ba? Kaya naman libutin na natin at tingnan natin, o, di ba, ang daming tao. Kahit na hindi ganun kalaki yung space nila, eh, ramdam mo talaga na nag-e-enjoy sila Doon sa mga nakikita nila dahil nga makukulay, may ilaw, di ba? Madali lang naman makita to dahil tiyak madadaanan nyo doon dahil along the highway lang talaga siya. At dahil nga kaka-open lang dito sa public, nung papunta kami Pangasinan, nakita namin to. At eto nga, kaya naman sabik na sabik yung mga tao talagang pumasok, excited pa sila. Kaya naman talagang hindi mapigilan yung pagdami ng tao. Kaya naman nakasabay na rin ako para naman makita nyo at ma-experience nyo rin na parang nandito na rin kayo sa Tarlac. O, di ba? Grabe, ang dami. Welcome to Capas, Tarlac. At bago nga kami umuwi at bago kami tuluyang mamahinga sa bahay nila Beshwa, ay nakita na namin tong munisipyo ng Tarlac. At eto na nga yung kanilang mga Christmas decor. Although hindi pa masyadong tapos, eh nilibot na rin namin para naman mas mapakita ko sa inyo, di ba? Paskong Pasko na talaga dito sa Tarlac. 10 a.m. na nga kami nagising kinabukasan, hindi kami makapag-decide kung pupunta ba talaga kami dito sa Monasterio de Tarlac. Eh since andito na rin tayo, samantalahin na rin natin. Kaya naman inakyat na agad namin tong simbahan dito sa Monasterio de Tarlac bago kami bumalik ng Bataan. Hindi naman siya ganun kalayo puntahan, pero for sure pag napuntahan nyo to, eh talagang mag enjoy kayo. Tapos para kayo nasa Tagaytay, tapos ang dami-daming mga coffee shop na nakapaligid at mga resto, kaya hindi talaga kayo magugutom. O di ba? Ang ganda ng tanawin, halos tanaw mo talaga yung buong Tarlac. Kaya naman talaga sinulit namin kahit medyo kulang kami sa tulog, pagod at puyat, eh dead man na, at least na-experience namin to na minsan lang sa buhay natin na makapaggala-gala man lang tayo, di ba? At makapag-enjoy. Kaya naman thank you so much sa pagsama sa amin dito. Yun lang muna for today's video. Bye-bye!